Kami kay Ma'am, ano, kay Ma'am Maripe. Kaya party girl. Let's go. Tapos mo Maripe.
Hoy, tara kami! Imagine! Tingnan mo kasi ako!
Tara. Let's go. Yan guys, nag-press kami.
Ayan!
Tara na, alis ka. Hayaan mo na. Yan guys, paalis na kami. Papunta namin amin. Ay, aray ko naman.
Tara, vlog ulit. Kambing butiki, baboy kalabaw. Sakit! Girl, boy, bakla. Girl, boy, bakla.
Kamukhay baboy. Yan guys. May sira pa oh. Yan guys, papunta na tayo sa amin. Let's go! Guys, tara na! Bilisan nyo, may kalokohan ako.
Ay, nasaan yung lima ko? Yung lima natin puhunan.
Wala na.
Ala, binili mo na.
Hindi ko binili yon. Yo, hindi. Sinama ko yun sa 28 na ano, chicharon. Hindi nga sabi na ano, kaya kakainin pa namin. Kaya lulutuin natin yun. Yan guys, kaklase namin. Ay, mga tang eh. Sapasapakin.
Huwag niyo kasi ako patawanin na. Sakit ng ulo ko.
Deserve. <laughs> Yan guys! May kalokohan na naman tayo. <laughs> Hala! Hala! Hala, hala. May kalokohan tayo guys. <laughs> Yan guys, yung kalokohan natin. Wow. Ay, cellphone ko gago. Hindi ako. Yan guys.
Ate, nabasa Paalam ka!
Si General. Tara na dito.
Bukas sakit.
Huwag kasi.
Bukas sakit.
Hoy, paano natin yung mga sa ano? Hoy, Castro! Pauna natin nasa ano? Ano na natin?
Oh, sorry. Dito si Joy, nakarang kayo. Sorry, eh, Merry Christmas. Natin.
Nakakainis na lang ko yun. Nakakainis kasi yun. Nakakainis sa kanya.
Di masakit.
Una na! Una ka na sa Iron. Lalaki ka eh. Babae kami. Una.
Sakit.
Yan guys. Yan guys. Hoy, dapat kasi ano lang tayo, apat.
Apat.
Sayang wala si Crush.
Tayo do. Ha?
Namimiss ko agad si Crush.
Describe din naman yung best friend mo.
Namimiss ko agad si...
Namimiss mo daw siya.
Ah! La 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 la. Kalbo, kalbo, kalbo. <laughs> Hoy, bagay sa'yo yung ano mo. Sino ginagaya mo?
Sino ba?
Sino nagupit sa'yo niyan? Ay, ang mga gugupit, no?
Ako.
Ah!
La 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 la. Yan. Pababa na kami. Sige! Sige! Kanina ka pa dyan, oh. Yan, oh. Yan, nasa social media tayo.
Alukay.
Nasa social media tayo, guys. Aray, guys!
May isa na.
Ipatulpo nyo to, guys!
Naku, oy, si Badminton! Kasabay pa natin.
Ipatulpo nyo to, guys. Uy, yung cellphone ko, gago. Guys, may unggoy!
Badminton.
<laughs> Yan, guys, ipatulpo nyo yung babae nyo.
Badminton ka muna.
<laughs> Joke lang! Kaganina pa yung nananapok, guys.
Badminton.
Ipatulpo na yan. Ipatulpo nyo na. <laughs> Guys. Aray ko, ganyan na pag-cross mo. Hampas ko to sa'yo.
Ampasan mo.
Te, si ano na pinag ano mo eh. Te, bigay mo nga yan sa kanya.
Badminton ka muna.
Para hindi siya makapaganyan.
Yan, wala ba dyan?
Hindi ko na ano yan, hindi ko bibigay yung regalo ko sa kanya.
Ah, kanya!
Nanggaganina pa yun. Hindi ko, ano? Na! Wala, nandyan na sila. Tara na, una na! Una! Nandyan na yung mga dagol! <laughs> Nandyan na yung dagol! <laughs> Takbo! Nandyan na yung dagol! Takbo! Nandyan na yung mga dagol! Tagal? Yan guys, nandyan na yung mga klase namin dagol. Ang pangalan nila ay Dagul. <laughs> Aray ko. Wala, yung aking ano. Bibilisan ko na, baka nandyan na sila. Hala, nandyan na sila! Nandyan na yung dagul! <laughs> Maluwag sa akin to, gaglis. Gaglis, guys, gaglis. Gani na ba? Guys, bilisan nyo na! Hala, sumisigaw na yung mga dagul. Bilis! Bili! Tagal nyo maglakad para kayo si Dagul. Hala, nandyan na! Nandyan na! Bilis! Nandyan na, guys. Aray. Yan, guys. Hindi. Di, bilisan nyo. Nandiyan yung madagol. Ha?
Gawa natin.
Hindi, doon tayo. Doon tayo sa tindahan. Diyan, oh. Bilis! Matagal man ito. Yan, guys, oo.
Sobrang pagod.
Nasa tayo. Tanghin na, guys. Guys, nasayo muna kami.
Guys, tago! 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 Dito! Tignan natin sila. Nandiyan na. Ayun, guys. Guys, oh, nandiyan na sila. Wala lang po.
Tinataguan lang po namin.
Tinataguan lang po namin. Ay, tago! Nandiyan na sila. Guys. Guys. Nandiyan na sila! Tago! Tago! Nandiyan na sila! Yun, guys. Nandiyan sila. Yun na. Yun o. Ano na, gago ka. Ay, ayan na, ayan na. Ang dami nila. Ang daming dagol. Ayan na, ang dami. Guys, ang dami, oh. Wala, wala na. Wala na, guys. Diyan na, diyan na, oh, yun, oh. Kaklase namin. Kaklase namin. Uy, tao na. Salamat, nauna rin sila. Tara.
Tataguan.
Nagtago lang kami sa kaklase natin. Ayun, nandiyan na nga sila. Wala, ganun na pabalik yan sa'yo.
Yun o, si Kiss!
Yun o.
Yes! Yes!
Taguan namin. Si Kiel.
Bye-bye!
Sabay ulit tayo bukas. Aray ko. Napagod ako. Stop na.